Yan. Dahil very good kang asawa, bibigyan kita ng five thousand ha? five thousand. Pariban ka. O kung gusto mo magpakulay ng buhok mo, bibili ka ng lotion, o pang Watson mo, o pumunta ka kung saan gusto mo. O ito, five thousand ha. Lalagay ko dito. Yan, lahat yan sa'yo. Ha? Sa'yo lahat yan. Pumili kang gusto mo. Ayan ang regalo ko sa'yo dahil mabait kang asawa. Ha? Hindi lang yan, hindi lang yan. <laughs> Hindi lang yan. Surprise kayo mamaya pagising mo. Sigurado yan. Ha? Hindi lang yan, siyempre, ibibigay ko sa'yo. Ha, ito pa. Bago-bagong cellphone. Ito. Hmm? Bago-bagong cellphone, ha? Ito. Oh, yan. Binilhan kita ng bagong cellphone dahil yung cellphone mo, gutay-gutay na, sira-sira na. Hindi mo nga marinig yung mga tumatawag eh. Ireklamo ka. Ngayon, bibigyan kita ng bago. Ha? Sabihin mo, luma to ah. Sabihin mo, luma yan, bago yan. Mm, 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 mm. Bubuksan natin para makita. O, yan oh. May case pa yan, ha? O. O, yan. O, oh, bago yan. O, tingnan mo. O, bago yan, oh. Ganda ng kulay, oh. Oh, oh. Oh, bagong-bago cellphone, oh. Dito ko na ilagay muna, ha. Oh. Yan. Ilagay ko lang dito sa tabi mo, ha. Para pagising mo, tutuwa ka. May brand new kang cellphone. May five thousand ka pa. O, saan ka pa? Surprise mamaya pagising mo. Ako na bahala. Huwag ka nang maggawa dito sa bahay. Umalis ka na pagkagising mo, ha? Ha? O, dito ko na ilagay, ha? Sa tabi mo. Dito ilagay yung cellphone. At syempre, five thousand. Ayan. Okay.
Nasaan na? Pa. Pa.
Ano?
Nasaan na yung ano dito?
Ano nasa ano? Istorbo, naglalaro ako.
Yung nakalagay dito pa. Saan?
Ano nakalagay? Ano sabi mo nakalagay dyan?
Yung dito.
Ano nga nakalagay dyan?
Narinig ko yung sinabi mo eh.
Ano bang sinasabi mo? Naglalaro ako dito, istorbo ka.
Yung may cash dito, tsaka cellphone. Binigyan mo ko, di ba?
Ano binigyan? Nanaginip ka.
Rinig na rinig kita.
Nanaginip ka na naman.
Saan na yun?
Ano ba kasi yung sasabi mo?
Cash nga, tsaka cellphone. Binigyan mo ko limang libo, tapos cellphone.
Kung binigyan kita, eh, hindi siya dyan dyan. Tingnan mo nga, oh. Tingnan mo, andyan ba? Nanaginip ka na naman, sarap siguro tulog mo.
Nandito nga yun.
Wala nga, ano.
Naririnig ko yung sinasabi mo, nagpipikit-pikitan lang ako.
Pikit-pikitan, nanaginip ka. Magsaing ka na doon. Ano nagsasabi mong limang libo cellphone? Istorbo ko sa laro ko eh. Magsaing ka na doon.
Totoo nga yun.
Totoo ba sasabi mo? Nanaginip ka.
Hindi ka pa nagsaing.
Magsaing ka doon. Nanaginip ka. Bihira ka naman. Istorbo ka eh.
Ayun.